Hello. Ayan. Nakita ko yung stardust ko. Ito yung aglaws ko, oh, na stardust. Marami akong ibang lahi. Pero yung stardust ko, nag-iisa na lang siya. Ay, meron pa palang isa. Yung mother niya. Ito yung nakuha kong ano, yung lahi niya. Medyo okay-okay na yung ano niya, yung dahon. Nung kinuha ko ito, mga dalawang dahon lang siya. Ngayon, lima na. Plus, meron pang isang paano, pasibol. Ayan. Gandang lahi ng stardust, guys. Yan, ang ganda-ganda nito pag marami siyang ano, pag lush ang ano natin, stardust. Ayan. Kawawa naman, medyo kulang sa ano, pero okay lang siya kasi hindi naman siya masyadong makitubig. Ayan. Pararamihin kita ulit kasi medyo nawala na yung ano, nabili yung iba. Ikaw na lang yung natira, kaya medyo paramihin mo naman yung ano, yung suloy ko para dumami na rin kayo. Ayan. Ang ganda nito pag marami siyang dahon. Sobrang pula ng kanyang ano, yung mga dati niyang red. Ayan. Ganda lang pag marami tayong tanim, nakakaano, nakakaalis ng stress. Pag galing sa trabaho, pag galing sa office, dito talaga ako pumupunta kaagad para bisitahin yung mga tanim ko. Ayan, kahit hindi na ito masyadong uso, sa akin uso pa rin. Ganda-ganda niya. Ayan. Okay guys, thank you for watching. Update ko kayo sa iba ko pang mga aglaws. Siya nga pala guys, nakalimutan ko yung mother ko. Ito yung mother ng aking stardust. Ayan. Ayan, meron siyang ano, bulaklak. Kinukuha to guys para yung vitamins niya hindi na pupunta sa bulaklak. Ayan. Ayan, kasi lumiliit yung dahon niya pag meron siyang bulaklak napupunta dito sa ano, sa dahon niya. Ayan oh. Malalapad na yung dahon ng aking stardust. Yung mother niya. Sana magkasuloy ka ulit para meron akong makuhang lahi. Ayan, isusolo na kita. Hey guys, ayan, dalawa na lang sila. Ayan. Okay guys, thank you for watching and follow for more. Ayan. Please subscribe to my channel.